Akin na! Akin na! Anong gina... Isa! Mm, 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 mm. Anong ginawa niya? Kita mo yung paano niya? Cellphone niya, kung anong ginawa niya. Wala na, puro pulbo na. Hmm? Tingnan mo, tuwang-tuwa pa nga. Diyos ko, Lord. Bigyan niyo pa ako ng... Mm. Ewan ko ba? Ay, Ginoo ko, Diyos ko, Ama.
Hello, friends.
Tingnan siya, guys. Inubos niya yung pulbo. Nabisi ako kaka-content, guys. Nabisi din siya dyan. Inubos niya yung pulbo. Ang dami pa nitong laman, ah, guys. Nangalahati na. Dito na nga lang ata. Oh. Diyos ko, Lord. Tabang. O, diba? Happy pa siya. Hmm. O, diba? Tuwang-tuwa siya sa pulbo sa pinagagawa niya, guys. Hinayaan ko, total, nandyan na yan eh. O, di, maya na lang tayo maglinis, Diyos ko, Lord. Ay, nako, Lord, bigyan mo pa ako ng lakas.